So eto na nga mga HubbyBees, umalis si Hubby David, magpapagupit daw siya. And bago siya umuwi, need daw niyang dumaan sa kanyang dentist para magpaayos ng ngipin. Sa Swiss Dental Clinic pala nagpapaayos ng ngipin si Hubby David. And maraming salamat kay Doc Anna sa pag-aalaga ng ngipin ni Hubby David. Habang wala si Hubby David, nagprepare na ako ng dinner namin mamaya. Magluluto ako ng inihaw na liempo. Ang tagal na namin hindi nakakain ng inihaw at mabuti na lang marami pa kaming stock ng uling sa bahay, sayang naman. Niready ko na yung mga gagamitin ko sa pag-marinate ng baboy. May brown sugar, liquid seasoning, banana ketchup, Worcestershire sauce, ang hirap i-pronounce char, oyster sauce, asin, at saka may nakita akong all-purpose liquid seasoning sa pantry. Una kong nilagay ang 2 tablespoon ng brown sugar. And then 1/2 tablespoon ng liquid seasoning. And then 1/2 tablespoon ng all-purpose liquid seasoning. And then naglagay ako ng 1 tablespoon ng Worcestershire sauce. Or sabi ng nanay ko, Leia and Parents, kasi ang hirap i-pronounce, nakakaloka. Nag-add ako ng 1 tablespoon ng oyster sauce, kaunting asin, at saka 1/2 cup ng banana ketchup. Yung tamis anghang para masarap, diba? After mailagay lahat ng ingredients, kailangan lang nating i-massage ang mga ito sa ating baboy para manuot yung lasa niya. And make sure lang na mahalong mabuti para ma-distribute yung flavors natin. At nung okay na, tinakpan ko yung Tupperware at nilagay ko muna siya sa ref at minarinade ko for about 3 hours. Pero mas matagal, mas malasa. And then nag-prepare na kami ni Ate Rose ng aming ihawan. In fairness, ang gaganda ng uling na nabili namin sa SNR, parang mga bato. At nung nakapagpaapoy na kami ng mga uling, nag-start na kami mag-ihaw ni Ate Rose. Sobrang hangin pala sa basement kaya lumipat kami dito sa aming porch area, nakakaloka. At mag-start pa lang kami mag-ihaw ng baboy, amoy usok na agad kami. Every time na binabaligtad ko yung baboy, pinapahiran ko siya ng pinagbabaran niya para mas malasa. At talagang binabantayan namin ni Ate Rose kasi baka mamaya masunog. And after 20 to 30 minutes, eto, luto na ang aming inihaw na baboy. At in-slice ko na siya into smaller pieces para mas madaling kainin. At para mas masarap ang kain, naisip kong partneran siya ng maraming maraming kamatis. Nilagyan ko rin ng itlog na pula kaya lang iisang piraso na lang pala yung itlog na pula namin, nakakaloka. At eto na nga, ready na kaming kumain kaya tinawag ko na si Hubby David. Mahal, kakain na!
Be.
Let's eat! Kakain na tayo.
Wow!
Ano yan?
Inihaw na baboy.
Inihaw na liempo.
Eh. Namiss ko to. Na may maalat, itlog maalat pala.
Yeah. Yep. Ate Rose, let's go.
Tara, Ate Rose.
Kain tayo. Amoy usok na kami ni Ate Rose.
<laughs> Thank you, Ate Rose.
Kaloka.
<laughs>
Ah, tikman mo na.
Nag-mix ako ng black and white rice.
Oo nga. Hindi ko pala tikman yan actually.
Gusto ko syempre ang taba.
Wala mo na sausawan.
Oo. Masarap ang inihaw or kahit anong luto.
Inihaw.
Pag wala pang sausawan, dapat malasa na.
Hello.
Ang lambot, matamis, maalat.
Masarap?
Sarap.
Yay! Sige nga, Ate Rose. Tikman mo nga, Ate Rose.
<laughs> Ikaw, Ate Rose.
Tikman mo nga, Ate Rose. Sige, tikman mo, Ate Rose.
Isang
Hindi ko po nagamit to, sir.
Ah, tikman mo muna.
magkakamay ako, mas masarap magkamay.
Magkakamay din ako.
Thank you po, sir.
Tikman mo muna, Ate Rose.
Mm. Lasang-lasa po yung baboy, sir.
Kala ko lasang-lasa yung uling. <laughs>
<laughs> Yung binabad niyo po sa baboy.
Masarap ang lasa?
Sarap.
Yay!
Kala ko lasang-lasa yung uling.
Yummy daw, sabi na Ate Rose. Kain tayo.
Oh.
Kaya na tayo. <laughs>
Let's go. Ano sinasabi mo?
Hmm? Ano? Sarap ng itlog maalat. <laughs> Ito ang lambot ng karne.
Ang sarap, no?
Recipe to ni Mama.
Ah, tapos may tunis lang akong konti. Pa, diba?
Kasi usually pag may times din na matigas yung karne. Ah, baka yung type of karne.
Oh, liempo yan eh. Sarap.
Hindi. Yung quality ng karne.
Yeah. Fresh yan. Binili namin, di ba, Ate Rose?
Opo.
Sarap, no?
Sarap.
Ano, Ate Rose? Sarap?
Opo, yummy sarap.
Ba't wala ka ng karne, Ate Rose? Puro na lang kamatis.
Ay, thank you.
<laughs>
Damihan mo, Ate Rose. Ang dami-dami niya para tayo maubos.
Tayo lang tatlo.
Tatlo lang tayo kakain yan.
Yan. Okay na po yan.
Yan. Yan.
Ang sarap, ang sarap nga, baby.
<laughs>
Walang eme. Promise.
Diba walang eme?
Sarap.